Nasa mga makamundong bagay po eh.
Yun.
Mm.
Kasi meron po tayong dalawa, laman po tsaka espiritu.
Hmm.
Kumbaga sa atin po kasi is mas umiiral yung gawa ng laman, which is ano yung gawa ng laman. Matatagpuan ito sa Galatians chapter 5 verses 19, na kapag ka sinabing laman is ito yung mga makamundong bagay na ginagawa natin. Tapos ito naman yung espiritu is ito yung mga makalangit na ginagawa natin, which is na dapat na
Mm.
Dapat.
ginagawa natin kumpara sa malaman.
Mm.
Pero tayong tao is dahil mapusok tayo, mabilis tayong ng tukso, is mas umiiral po sa atin yung laman.
Mm.
Ganun din po sabi si John 10:10 na pumarito ang kaaway, na pumarito ang magnanakaw para magnakaw, manira ng relasyon.
<unintelligible>
And ganun po yung mga kaaway ngayon. Kumbaga, wala na po silang ibang hangad kundi sumira ang isang pamilya. Pero sabi nga po sa rule of thumb, ang kasalanan, na para mabuo ang isang samahan na nasira is dapat pangunahan ng sorry.
Mm.
So,
At saka iwasan po yung pride.
ano yung
Siguro kung ako po magsasalita, sabihin ko na lang po sa kanila, if i-judge niyo po kami, is parang jinudge niyo na po si Lord.
Mm.
so,
Kasi nga sabi po sa ano, na kung anong ginawa mo sa iyong kapwa, siyang ginawa mo unang-una sa iyong Panginoon. Kaya kapag kaya nag-judge po sila ng ibang tao, kumbaga parang jinudge na rin po sila si Lord. Sabagay, nasa kanila naman po yun. Kumbaga sabi nga po, is merong gagamitin si Lord na instrumento para magbago.
mm.
Hindi naman po agad nakukuha ng magdamag, ng maghapon. By process naman po yun. Kaya siguro ang payo ko lang po sa inyo, dahil di naman na po tayo bata, dahil tayo matatanda na tayo, may mga isip, nagkakamali po tayo.
Mm.
Pero not all the time. Hindi po dapat may nakita ka lang na nangyari, kunyari, let's say, nag-live tayo, tapos may nakita ka lang na nakakaiba. Kumbaga, parang gagawin mo na siya bilang content.
Konting ano. Hmm.
Mm.
Di ba? Gagawin mo na siya bilang, eh hindi na nga napansin ng iba, tapos ikaw napansin mo, tapos i-spread mo pa sa iba.
Mm.
Kumbaga, parang sumisira tayo ng kaisipan or ng ano, o gusto lang natin talaga magpapansin. Nasa dalawa lang po yan.
May special bisita po tayo. <laughs> Kasama ni Kuya. Si Tito Gerald nandun din po siya. Si Tita Jo. Paupuin mo muna si Tita doon. Tita, hindi ka talaga makaalis na ano, na hindi dadaan dito.
Ay, no.
Kakarating lang po ni... Hindi, actually kani-kanina pa ho siya. Kaso ako po may ginagawa ko po yung pinto naming nasira.
Mm.
So yun, nagkwentuhan daw sila ng mga bata doon. Si Angel, si Clark. Kumusta po yung mga batang kasama?
Okey naman po, mababait.
Hmm.
Pala kwento. Si Clark, lalo si Clark.
Mag-hello po kayo sa mga titas and titos.
Hello po, mga kaTechRam. Hi, mga titas, titas, ates, kuyas. <laughs> Hello po, gandang tanghali po.
Ngayon po ay Sunday.
Hmm.
Kanina si Kuya, alas 5 pa lang yata.
Church.
Nasa church na. Tapos kakarating lang po niya, kumain lang ho siya. At ngayon po alis na, bago umalis, gusto ko lang, okay lang, sabi ko kay tita, kuhanan ko po yung ano eh.
Ah, hindi po, ano po yan, para po sa mga bata sa Dumagat. Idadagdag ko po doon sa inano po ng mga fans.
Ah, pwede pong ano, titas.
Opo.
Ah, titas.
Si ate, ano. Pero yung ano, ito kay ano to? Ay, sorry. Kay Jillian at kay Summer to. Ito po yun yung ano. May ano na po yan, lalaki, babae po. Hindi ko na po siya inalagyan ng name or ano.
Ah.
Ano naman po yan.
Salamat. Wag na lang pala tita, ate na lang po. Thank you ate sa ano, napakagandang regalo.
Oo.
Ba't kailangan niyo magbigay nito, ate?
Ang ano ka lang po kasi siyempre,
Eh, I mean, sorry po yung tanong ko. Ba't
kailangan mag
pa kayo nag-ready ho nito?
siyempre din po, galing din tayo sa ano, sa mahirap or ngayon po siyempre, nagkaroon din po ng magandang trabaho, magandang ano. Siyempre yung binibigay ni Lord sa atin, kailangan din natin yan sa ibang tao.
Thank you po sa mga regalo.
Hindi, ano po eh, ito naman po, galing kay ate, kasi ano, pinaano niya lang po sa akin to eh. Sinend niya po sa akin kasi sabi ko nga sa kanya, send mo na lang kay Nanay Jack. Sabi niya, eh, nahiya ako.
Ah.
<laughs> Sabi niya. Yung nung aram pumunta po ako nito, nag-video call po kami nun. Nakausap po nila Kuya Dave yun, ni Kuya Luis.
Kuya, layo ng tanong mo. Ano iniisip?
<laughs> Kailangan lang <laughs> ano po siya, sabi niya, tagal na nga daw niya nag-ano, eh mula nung napanood niya po yung sa Dumagat nga po na mission niya.
<laughs> Ano iniisip mo?
Sabi niya, pwede kung ano siya, magbibigay daw po siya.
Ah.
Karel Rojo.
Tita Karen.
Karel. Ano siya po, nasaan siya ngayon?
Karen Rojo.
Dubai. Ah.
Ayan, nakpasalamat ka kay Tita Karen.
Kita po. Thank you po, Tita Karen. Ingat po.
Rojo.
Rojo.
Ayan. Thank you, Tita Karen. Iyan na lang.
Eh, yung ano po kasi,
Para anong ano daw po ibibili dyan?
hindi po, para daw po sa mission sa mga Dumagat.
Opo, ano pong kasama sa Christmas party o
Ano, ayun lang po sinabi niya eh, kung sa, para daw po sa Dumagat.
Mission Dumagat Mission?
Apo, mission Dumagat po. Opo.
Ayun, thank you, Tita Karen.
Ano po yan, 2K dapat po yan. Eh, kaso po na ano yung 5K sa cash, sa GCash ko.
Sige po.
I-ano ko na lang, send ko na lang po yung 500 kay Nanay Jack.
Ano po?
Pagka, ano.
Okay.
Thank you, Tita Karen.
Eh, ano ko na lang po, pag video po para po sa ano.
Sige po. Thank you sa love.
No? <laughs> Sabi ko, ayan. Yan, yung mga nagsasabi ng ano, oh.
<laughs> Ah, okay. Sige na. Oh, dito na. Oh, picture one. Picture one to. Picture two. Ano pa? Para hindi sabihin edited.
Yan, yung nagsasabi, oh, edited.
Para hindi po sabihin edited. Oh, picture two. Thank you, thank you. Lalo na yung ano, yung love kay Kuya, yung prayers.
Opo, always.
Most especially yung prayers.
Always naman.
Yan yung pinaka the best. Ah, ito sabi.
Every ano naman po yan. Nung ano nga po eh, yung nag-live po kayo, nung naghihingi ka ng sorry. Sabi nga, ayun, tapos kung ano po yung, sabi nga nila, bakit, sabi nga nung ano, bakit kailangan mag-sorry ni Tatay Ram?
Ansa?
Eh, wala namang ano. Tama naman po si Kuya Dave. Huwag po kayo humingi ng sorry kasi hindi naman nila alam yung nangyayari.
Baka kasi na-hurt ko yung feelings nila. At saka,
Hindi naman po maganda po yun na kayo po magsasorry sa kanila. Kasi wala naman po kayo ginawa sa kanila. Dapat po sila ang mag-ano sa inyo. Kasi kung ano po yung, na, yung, ano yung sinasabi ng iba na hindi naman po nangyari dito, eh hindi po kayo ang ano nun, sila na po kayo, sila na po ang ano yun.
Na-hurt si ate.
Tama nga po si Kuya na hindi po kayo dapat humingi ng sorry sa kanila.
Sabi nga ni Kuya, sabi nga po ni Kuya, ipaalam niyo lang po na nasasaktan kayo.
Ayun, opo. Sa totoo lang po kahit yung ipaalam, bakit kailangan niyo po sabihin kung ano nangyari sa bahay? Eh, private ano na po yun.
Eh kasi, apo.
Dapat hindi nga dapat sinasabi nga po yung nangyari kung ano ginagawa ni Kuya, ginagawa ni Kuya Luis. Dapat nga po, private family ano na po kasi yun.
Private.
Dapat kung ano lang nakikita po nila, yung binablog nyo po, kung ano lang po yung nilalive nyo, dapat doon lang sila mag-ano. Kung ano po kasi, yung iba po kasi nagkakat ng video, ine-edit po nila kung ano lang po yung inaano nila. Dapat yung ano nga po doon, ano nga po yung natuwa nga po yung nagbigay ng verse si Kuya, doon talaga ako na dapat talaga.
Ang sa...
Eh, sabi nga po nila, huwag po natin gamitin ang salita ng Diyos kung wala po sa atin ang Diyos. Dapat kung nasa atin ang Diyos, dapat hindi tayo magsasalita sa ibang tao na hindi, wala namang ginagawa.
Ang sa akin lang po, gusto ko lang malaman nila na nasasaktan po tayo. Kasi at saka sa paghahatid ng maling balita sa ibang mga tao, siyempre.
Ayun nga po, yung maling balita nga po yan, siyempre, unang ganto, siyempre, kakalat po yan, kakalat ganto, ganto. May isa nga po na napapanood ko yung live, hindi ko na po babanggitin. Minsan po na ano po ako sa tawa niya, sa ano niya, pero <laughs> para po na ano.
Pero sa atin, Ate Sylvia, siyempre kahit sino naman tayo, Kumbaga sa akin, who am I to judge? Kumbaga lahat naman tayo, wala tayong karapatang i-judge yung tao.
Ayun nga po, wala nga po tayong karapatang mag-judge kung hindi naman natin alam kung anong inaano ng ano. Kaya nga sabi nga po, huwag po kayong mag-sorry sa kanila kasi wala naman po kayong ginagawa sa kanila.
Kasi ang...
Dapat nga po, yung sabi nga po nila, na pag nakaharap ka, mabait. Pag nakatalikod ka na, kung ano na po yung sinasabi. Ganun nga, ganun lang po yun. Ang dami ko rin po kasi nababasa na ganito, ganyan. Kaysa ano lang daw, scripted daw yung inaano nila. Sabi ko, bakit kailangan nilang mapansin yung kung ano yung nandun? Lahat ba scripted? Bakit lahat ba ng vlog ni Tatay Ram hindi naman scripted ah? Yung mga sinasabi daw ni Kuya Dave, scripted lang daw yun, binabanggit lang daw yun sa kanya kasi nasa likod ng camera. Sabi ko nga, ay, di na lang po, nag-ano lang po ako.
Ay, na naglabas
Sabi ko sa kanila, kung nakita nila yung sa loob.
na ano si Ate Sylvia. <laughs> Okay lang Ate Sylvia yan.
Hindi po kasi syempre yung tao po kasi naglilingkod sa Panginoon tapos malalaman-laman mo lang. Ganun ang sa likod nila, sa back, o sa halimbawa yung sa back ni Kuya, ang dami nang ginaganto, ganto, ganyan. Mas lalo po yung sa back nyo. Kakilala nyo, syempre, kakilala nyo, kaklose nyo. Tapos malaman-laman nyo po kung dami nang sinasabi na hindi naman po against sa ano nyo.
So, nasa ano po sila eh, nasa mga kamundong bagay po eh.
Yun.
Kasi meron po tayong dalawa, laman po tsaka espiritu. Kumbaga sa atin po kasi is mas umiiral yung gawa ng laman, which is ano yung gawa ng laman. Matatagpuan ito sa Galatians chapter 5 verses 19, na kapag ka sinabing laman is ito yung mga makamundong bagay na ginagawa natin. Tapos ito naman yung espiritu is ito yung mga makalangit na ginagawa natin, which is na dapat na ginagawa natin kumpara sa malaman.
Dapat.
Pero tayong tao is dahil mapusok tayo, mabilis tayong ng tukso, is mas umiiral po sa atin yung laman. Ganun din po sabi si John 10:10 na pumarito ang kaaway, o pumarito ang magnanakaw para magnakaw, manira ng relasyon. And ganun po kasi mga kaaway ngayon. Kumbaga, wala na po silang ibang hangad kundi sumira ang isang pamilya. Pero sabi nga po sa rule of thumb, ang kasalanan, na para mabuo ang isang samahan na nasira is dapat pangunahan ng sorry.
So,
At saka iwasan po yung pride. Yun naman po yung umiiral. Kumbaga, siguro kaya kahit ako, di naman po masyado na-apekto sa kanila. Kasi mas pinaparinig ko naman po na siguro kung ako po magsasalita, sabihin ko na lang po sa kanila, if i-judge niyo po kami, is parang jinudge niyo na po si Lord.
kung ano yung true.
Kasi nga sabi po sa ano, na kung ano yung ginawa mo sa iyong kapwa, is siyang ginawa mo unang-una sa iyong Panginoon. Kaya kapag kaya nag-judge po sila ng ibang tao, kumbaga parang jinudge na rin po sila si Lord. Sabagay, nasa kanila naman po yun. Kumbaga sabi nga po, is merong gagamitin si Lord na instrumento para magbago. Hindi naman po agad nakukuha ng magdamag, ng maghapon. By process naman po yun. Kaya siguro ang payo ko lang po sa inyo, dahil di naman na po tayo bata, dahil tayo matatanda na tayo, may mga isip, diba? Hindi na po tayo mga kagaya ko. Nagkakamali po tayo, pero not all the time. Hindi po dapat May nakita ka lang na nangyari, kunyari, let's say, nag-live tayo, tapos may nakita ka lang na nakakaiba. Kumbaga, parang gagawin mo na siya bilang content.
Konting ano. Mm.
Di ba? Gagawin mo na siya bilang, eh hindi na nga napansin ng iba, tapos ikaw napansin mo, tapos i-spread mo pa sa iba.
Mm.
Kumbaga, parang sumisira tayo ng kaisipan or ng ano, o gusto lang natin talaga magpapansin. Nasa dalawa lang po yan. Sabi ko nga po sa inyo na hindi na po agad-agad nakukuha yan, na magbabago po agad. Siguro, mas piliin po natin na magbago. Diba? Kasi nakakahiya naman po sa mga ibang tao. Kasi yung ibang tao, wala naman po kasalanan, pero <laughs> di ba, yung mga ganun po ba. Kaya siguro, kaya nasabi ko rin po ito is hindi po may pinaparinggan ako. Hindi naman po siguro to na isang tao lang.
Mm.
Kumbaga by general, hindi na po specific.
General.
Hindi ko na po sasabi na itong tao lang to is ito yung ginagawa niyo. Hindi naman po ako ganun.
Mm.
Kumbaga, this is the reminders po para po sa atin. Kahit po mga matatanda na tayo, may mga edad na tayo, tapos alam na natin tama at mali, is mas mabuti na may reminders kumpara po sa wala. Yun po.
Grabe ka, kuya.
Yan.
Napaka ano talaga ni kuya, no?
Mga nagsasabi ng ano, dapat lang talaga nila marinig ba? Kasi siyempre, yung bata, ilang taon pa lang yan.
Mm.
Grabe na yung salita niya about ano. Paano pa kaya yung matatanda na, yung halimbawa may matanda na nagpapalo sa atin, ganito pala kabaliktaran. Siya din ang nag-asisira ng ano.
Gusto ko nangyari si kuya. Talaga na-amaze ako ngayon. Talagang, pahag na. Grabe. So, amazing. Grabe! Hindi na nakukuha.
Linggong-linggo.
Grabe naman. Thank you kay Tito Jun. Kay Pastor. Di ba nga nagkaroon ng kaming konti. Siyempre bilang mag-ama, may ganon. Pero dito ko nakikita siguro. Siguro doon sa nangyari na kay noon, may purpose at reason si God. Kung bakit minsan may pagsubok. Kasi doon sa pagsubok na to, pagsubok na yun, doon tayo mas lalalim, matututo.
Hindi naman po maiiwasan talaga ang pagsubok na darating sa buhay natin.
Mm.
May ganyan at may ganyan din po talaga madarating. Nasa sa atin na lang po yun kung talagang tayo ay, kung tayo yung pagsubok na yun, tayo, idadala natin pababa, hindi, wala rin pong mangyari. Kung pagsubok nga, kaya nga po sabi ng ano, kaya yung may pagsubok nga para umano ka lalo, para umano sa kanya.
Mm. Ang ano lang dito,
Wala naman po kasing wala naman pong perfectong tao para di po hindi magkaroon ng kasalanan.
basta ang pinakamahalaga sa lahat sa isang pamilya, lahat ng kilos, lahat ng isip, plano, desisyon, basta gusto mong umayos yung pamilya mo, gusto mong magkaroon ng magandang Samahan ng isang pamilya, lahat ng kilos, plano, desisyon ay naayon lahat sa kagustuhan ng ating Diyos. Yun yung ano. Kasi may mga pagkakamali ako talaga. May mali ako, alam ni Kuya yun. At alam ni Kuya yung mga tinatama akong pagkakamali ko. At ako, nagsasorry naman ako sa mga anak ko.
Ganyan naman po yan pag sa family talaga. Pero yung iba po yung sa video, iba po yung sa loob ng bahay talaga.
Eh, tinatama, I mean, kailan ko itatama yung mali ko, di ba?
Siyempre po, Every, ano po kasi, every video nyo, kaya ano po kayo, nagsalagi po kayo sinasabi na yung pagkakamali nyo nga po, yung mga nagawa nyo pagkakamali sa mga bata. Normal naman po yun sa family. Pero syempre, na sa video tayo, talagang mag-ano yung mga tao, ano naman kaya yung ginawa ni Tatay Ram kayo ng ganito ganyan. Siyempre, ano na po.
Kumbaga sa isang ano kasi pamilya, mahirap naman puro makita, puro masaya.
Ayun nga po.
Eh, ang sa amin lang naman, ayun, paano ang ibig ko sabihin? Ang sa amin lang naman, malaman nila na may ganun din. Hindi naman perpekto, hindi puro masaya. May ganun ding pinagdadaanan. Pero paano mo paglalabanan yung mga ganun pagsubok? Ayaw kong makasakit talaga ng damdamin ng isang nanay, ng tita, ng babae. Lalo na yung mga nagmahal, especially kay kuya. Ang sa amin,
Ayun nga po, Tatay Ram, huwag po kayong humingi ng sorry sa kanila kasi po hindi naman po nila nakikita yung ginagawa niyo po. Kung ano po yung narinig niyo o yung nabalitaan niyo po na hindi naman po ano, huwag niyo na lang po ano eh, kasi hindi naman po totoo.
Hindi mapigilan si ate. <laughs> Pero, Tito Jun,
Practice yan.
Tito Jun, na kay Sam.
grabe nung ano mo, grabe nung ginagawa mo sa mga bata. Thank you, Tito Jun. Ah.
Sino mga bata?
Kilala kuya, pag may mentor mo.
May nangyayari ba?
Lalim ng
<laughs>
Kita ko naman yung lalim.
ano niya po, message.
Thank you po.
Puro practice daw. Sabado daw po.
Sa Sabado. Oh, sige. Sama ko. Wala nga naman. Aking kagalakan ng...
<laughs> Hindi, natutuwa lang ako pagka napanood mo ito mamaya. Siyempre nandun yung ano ng kuya natin, nandun pa rin yung pagkaisip bata. Hindi pa naman siya perfecto ka TechRam. Pero
Sabi ko nga, kumbaga sa school, di ba may mga subject? May mga subject na okay siya, may mga subject na hindi. Hindi. So, kumbaga, kailangan workout.
ano lang, tamang gabay. Kaya Ano, yung mga binibigyan kong pagkakataon na makasama si Kuya, wag na wag natin, kumbaga, itama natin yung ano. Kumbaga, itama natin kung may nakikita tayong mali, itama natin yung bilang nakakatanda kay Kuya, alam niyo yung mas tama. Kumbaga, ibig ko sabihin ganun. Maging magandang halimbawa sa bata.
Yes, oo. Yun naman po ang pananagutan nating mga magulang sa ating mga anak dahil katapos-tapusan kasi Tatay Ram, ano rin natin sila eh, burden din natin sila, di ba?
Tapos
Lumaki sila na napabayaan.
Tito Jun, yung turo kanina sa CCF, 1 month na yung ano, end times.
End times, oh, ganda.
Nung ano.
Kasi yun naman talaga eh, end times na, lapit ng
Pero nagtapos na kanina yung 1 month.
series.
Oh, iba naman next month. Ano lang, gusto ko panoorin ng mga kaTechRam natin. CCF, yung live po kanina. Napakaganda ng turo kanina. Kung may ginagawa kayong sa tingin mo medyo alanganin, pagka pinanood mo yun, mapapaisip kayo. Tapos nandun din yung Book of Life. Lahat parang nasa Revelation yung pinag-usapan kanina eh.
pahayag.
Ganda. Ganda yung topic end times. So, para kasi siyang ano, magkakaroon ka ng reflection, parang marirealize mo ano bang mga pinagagawa natin ngayon eh, patapos na ang panahon.
I recommend talaga mapanood nung, kahit ikaw na panoorin mo mamaya yung ano, turo. Napakaganda.
Ngayon, KaTechRam, yan.
Ang balik na lang dun ta.
Na.
Church. Practice mo kami.
Taong ano ito eh, taong simbahan ito eh.
Ay, ito nasabi mo na Keray.
<laughs> So, yan.
Alas 3 daw po sa ano.
Salamat. Tatay Ram, tapusin ko lang yung ano. Kasi, meron din.
Ako pupunta rin ng ano eh. Magdadagdag pa ako ng mga ibang, 3 box na yung nandun.
Kaya,
Kaya gusto kong dagdagan yung mga ibang mga ano pa. Paano kuya? Paalam ka na dito.
Share lang po ako sa proven tested na po.
Sige.
<clears throat> Sabi ko nga po kanina is kapag ginagawa ko is para sa Lord is kahit ano man yung achievement na gusto natin is makukuha natin. Example ko po sa pag-aaral ko. Nasa priority ko po yung pag-aaral tsaka yung church. Nandun po yun. Pero dahil pinapriority ko po yung church minsan. Tignan niyo po yung epekto po sa akin. Lahat ng grades ko po sa school tumaas.
Wow.
True, totoo.
Di ba? Kumbaga pagka ginagawa niyo po siya para kay Lord, tumataas po lahat. Kaya ko din po nasabi kasi proven tested ko na po. Di ba? Kasi na nakita po na mga grades ko, tumaas po ako lahat. Wala pong bumaba, wala po nag-maintain.
Okay.
Kumbaga, nakita ko na, kaya ngayon mas pinagpapatuloy ko po. Kaya hanggat sinusulit ko po pag walang pasok, alas 5 pa po nasa church na po ako, nag-download pa ako. Kumbaga sinusulit ko na po.
Kunyari po, next week, wala na po yung pasok. Sinusulit ko na po yung pag don't watch po. Kaya kahit pa paano, kumbaga, dun po ako bumabawi sa nangyari po. Sabi ko nga po, kahit ginawa ko na po yung best ko, tapos nakuha ko po yung gusto ko, is iba pa rin po yung magbigay ka ulit ng ano kay Lord. Sabi ko nga po sa 2 Corinto Kabanata 9 versikulo 7 na magbigay po tayo na ayon sa ating sarili, hindi po napipilitan. Ayun lang po, at ako'y paalis na po. <laughs>
<laughs> Grabe. Thank you, Kuya, sa pag-share.
Oh, thanks.
Ano naman eh, basta naman binigay mo lahat kay God talaga. Sabi ko nga, you will be blessed beyond your expectation.
Oo.
Pagka sumunod ka lang sa Kanya. Kaya nga, di ba, may mga pagsubok minsan na minsan nasa na lahat, biglang biglang bukas makalawa, wala na pala.
Wala.
Di ba ganun yung minsan ano ni God? Pero after nun, doon ka matututo, marami ka malalaman.
Hindi realize.
Sabi nga po, pagka natuto po kayo sa disiplina po ni Lord, may mas magandang kapalit po. Sabi niya po si Jeremiah 10:11 na mas maganda po yung batid ko yung mga plano sa inyo.
Mm.
So alam na po ni Lord kung ano yung plano ko. Kunyari, plano ko po is mag-engineer. Eh dahil hindi po ako nalagay, dinala po ako sa doktor, mas maganda po yung plano sa akin ni Lord.
Mm.
Diba? Yung mga ganun po ba?
Oh.
Kumbaga, kahit short ano lang po siya, is mas mainam na magbasa pa rin po tayo ng Bible.
Mm.
Sabi ko nga po sabi ko sa mga youth noon, na sabi ko sa kanila, na di baling, ako po kasi, kumbaga sabi ko sa kanila na, di baling magbasa ako ng Bible, wag lang ako magbasa ng nobela. Sabi ko po sa kanila, wag lang ako magbasa ng, yung mga Elfili, madali lang naman po yan eh.
Mm. Mm.
Tinuturo naman po sa school yan. Yung mga Noli Me Tangere. Pero mas siguro, mas tayo, mas magbasa tayo ng Bible. Sabi ko po sa kanila ganun.
Sige kuya, baka ano.
Kaya na rin po ako ng mga youth eh.
Thank you, kuya.
Sige. Well, thank you, Frida.
Thanks, ingat.
Good job, kuya. Good job, good job. Wala akong masabi.
Thanks pag-share.
Mm. Mm. Wala akong masabi kay kuya.